Paano nga ba maglagay ng widget sa inyong lock screen? So, yun guys, punta lang kayo sa settings and settings. So, scroll down. Hanapin nyo yung wallpaper. So, click nyo lang tong customize dito sa may left side, itong sa may lock screen. Then, yan. May lalabas na add widget. So, pindutin nyo lang. Then, pili lang kayo kung alin dito sa baba ang inyong ilalagay. Halimbawa natin is ito, TikTok. Yan. Tapos, Spotify. And, itong batteries. Yan. So, successful na na nakapaglagay tayo ng widget sa ating lock screen. So, save natin to. Done na natin kapag nailagay na natin yung gusto nating ilagay na widget sa inyong lock screen. So, done. Then, ayan, auto-save na yun guys. So, yun guys, successful na na nailagay natin ang widget na gusto natin. So, ganun lang kadali maglagay ng widget sa inyong lock screen ng iPhone.